Ito ang napapala kakaprank nyo sa mga tao. Feeling ko after neto marami na ang titigil sa pagpo-post ng mga prank or mga joke na challenges tuwing April Fool's Day. So viral ngayon ang isang takoyaki page dito sa F B dahil sa kanilang April Fool's Day na prank sa kanilang followers. At sila ay nahaharap sa isang issue at posible silang magbayad ng danyos na one hundred thousand sa nabiktima nilang follower. Kung bago kayo sa page ko, make sure naka-follow na kayo para lagi kayong updated sa mga latest ganap online. So eto na nga, nag-post ang Taragis Takoyaki sa kanilang Facebook page and ito yung mechanics. Sabi nila, gusto mo ng one hundred K? Kunin mo ang logo ng Taragis, ayan, ipatato sa noo, and kung sino ang unang makapag-send sa amin, siya ang mananalo ng one hundred thousand pesos. Ayan, tapos meron sa baba, click the photo for official rules, and then sa pinakababa ay April Fools daw. Ito yung napakahabang picture, and initially, ang makikita mo lang talaga is yung mechanics unless i-click mo yung picture para makita mo yung kabuuan nung picture na ayun nga, merong April Fools na nakalagay. Sa mga hindi nakakaalam, ang April one ay April Fool's Day sa buong bansa yan. Meaning, dyan naglalabasan yung mga practical jokes, mga pranks ng kung sino-sino kahit sa work, kahit sa office, kahit sa bahay. Parang dito nalilegalize <laughs> yung mga pranks. Pero ngayon kasi dahil sa social media, parang araw-araw na lang maraming pranks, maraming jokes. So hindi mo na alam kung ano ang totoo sa mga pranks, di ba? And ang dami na ding news na parang hindi na totoo pero totoo pala ang naglalabasan nowadays. So mahirap nang mag-determine kung ano ba yung mga totoong post sa mga joke-joke lang. Pero balik tayo sa topic na to, nag-post ng mechanics nga yung Taragis Takoyaki Shop para daw sa mga gustong manalo ng one hundred thousand. It turned out na April Fools lang daw. So mahirap talagang maniwala sa mga post na ganito, mga announcement na mga ganito tuwing April one dahil ninety-nine percent ay yun ay joke lamang. So nag-post sila ng picture. Ang problema, may isang lalaki, isang follower nila ang ginawa <laughs> ang challenge. So ayan no, tignan nyo naman yung noo ni Kuya habang siya ay tinatatuan ng logo ng Taragis Takoyaki. Nakakatawa siya pero grabeng issue ang hinaharap ng Taragis Takoyaki na to. Talagang pinakatawanan nila yung kanilang pangalan. And ang usap-usapan ay in need daw or kailangan-kailangan ni Kuya ng pera. Kaya nung nakita niya itong mechanics ng Taragis Takoyaki Shop, ay dali-dali daw siyang tumakbo sa pinakamalapit na tattoo artist para ipatato yung Taragis Takoyaki logo sa noo niya. 'Di ba? Kasi isa lang daw ang pwedeng manalo, so paunahan siya. And actually, nag-comment pa siya sa post mismo nitong Taragis na to na parang, eto na po ginagawa na, pa-wait na lang. And then nag-reply naman yung F B page ng Taragis, parang laughing emojis lang. So feeling siguro nila hindi totoo na talagang tumupad sa challenge itong si Kuya. Kaya naman marami ang nagsasabi na dapat daw ay managot itong takoyaki shop na to at kailangan nilang bayaran ng hundred K itong si Kuya na nag-accept ng kanilang fake challenge. And nag-post naman ang nasabing takoyaki shop ng statement nila tungkol dito. Ayan, coming from Taragis. Sabi nila, medyo mahaba pero to summarize this, hindi daw sila liable or accountable sa nangyari kay Kuya or sa ginawa ni Kuya na tumupad sa kanilang fake challenge, and maging lesson daw ito para sa lahat na matutong magbasa at umintindi ng mga binabasa at pinapanood sa internet. So ginaslight pa nila si Kuya na nabiktima ng kanilang fake prank on April Fool's Day. Kaya naman marami ang galit na galit sa kanila ngayon. Maraming kinakancel na sila. Alam mo naman, uso ang cancel culture dito. So, ayun na nga. Well, medyo agree ako sa reading comprehension dahil maraming Pinoy ang mahina ang pag-intindi sa mga binabasa at sinusulat. Pero hindi naman lahat ay aware sa April Fool's Day. Malay mo ba si Kuya hindi niya talaga alam kung ano ba yung April Fool's, di ba? Ano bang meron dun? Ang nabasa niya lang ay yung Tagalog na mechanics kung paano <laughs> manalo ng hundred K. And kung babalik tayo dito sa kanilang mechanics, ayan nga. Ito lang ang unang-una niyong makikita initially. So itong part na to ay Tagalog, napakalinaw naman ng gusto nilang sabihin. Feeling ko ito lang yung nabasa at naintindihan ni Kuya dahil dito may nakalagay, click the photo for official rule. So siguro ay nagmamadali na talaga si Kuya magpatattoo, so hindi niya nakinlik or binasa to, or if ever man nakinlik niya to, ito ang nabasa niya, April Fools. Pero malay ba natin kung hindi siya aware kung ano ba talaga tong April Fools na to, di ba? So merong nag-react sa tweet ng Inquirer about dito sa <laughs> balitang to dahil trending na trending to ngayon sa iba't ibang social media. May nagsabi, boycott Taragis. If I'm not mistaken, this could fall under civil liabilities for deceit since may damage sa part ni Kuya na napaniwala ng isang deceiving contest or giveaway. Pero kahit saang anggulo pa yan tignan, they're indeed accountable or could be held liable under the law. And parang ganito din yung video naman ng isang attorney sa TikTok na pwede daw maging liable or accountable itong Taragis Takoyaki shop na to dahil merong damage and or injury sa nangyari kay Kuya. And may mga nagsasuggest din daw na at least kung hindi maibigay yung one hundred K, sana man lang daw eh i-shoulder ng Takoyaki Shop ang treatment or laser treatment na pwedeng makatanggal sa tattoo na pinalagay ni Kuya. So sa ngayon, burado na yung prank post ng Taragis Takoyaki along with their statement. So walang-wala na sa kanilang page. Pero maraming nakakuha naman ng screenshot. So viral pa rin sila, pinag-uusapan silang lahat sa iba't ibang social media, and hindi ko masasabi na blessing in disguise ito para kay Kuya dahil right now inuulan siya ng mga blessings. Merong mga businesses din dito sa Facebook na nagbibigay sa kanya ng kung ano-ano. Meron ako nakita na nagbigay ng ten K. Hindi man daw one hundred K pero deserve naman daw ni Kuya ang ten K. Malakas ang loob para humarap sa mga challenges sa kanya. And meron ding page naman na magbibigay sa kanya ng iPhone dahil siya daw ay isang winner. O, di ba? Pero I'm hoping na sana naman eh, magkaroon ng balls itong Taragis Takoyaki na to at ibigay nyo na ang hundred K kay Kuya. Kasi naman talaga namang taas noo niyang hinarap ang inyong challenges. Napakahirap niya na napakasakit kaya magpatato sa bony part ng katawan, which is dito nga. So ayun. Sana ay maging accountable kayo. And let's see kung makukuha ba ni Kuya ang hundred K from this takoyaki shop. And sana ay maging lesson din to para sa lahat na mag-ingat sa mga pranks na ating pinupost sa ating mga social media account dahil hindi naman lahat eh nakakaintindi, hindi lahat marunong umintindi ng mga binabasa ng mga mechanics. So kung magpo-post kayo ng mga pranks or announcement, make sure na clear at kayang intindihin ng sino man na mga audience nyo. Kayo ba? Naniniwala ba kayo na deserve ni Kuya ng hundred K from this takoyaki shop? Or naniniwala ba kayo sa statement ng takoyaki shop na hindi sila accountable kung ano man yung ginawa or nangyari sa noo ni Kuya nagpatato ng kanilang logo? Comment down below. At kung nagustuhan itong ganitong vlog, make sure naka-follow na kayo para lagi kayong updated sa mga latest ganap online.